Kung may nagawa man ako, sorry na.
Sorry din, pero napagod lang. Wala, tao lang eh. Tao lang.
Napagod ka. Siguro, humihingi ka na ng lakas ng loob sa iba.
Ano ka ba? Walang third party na ano dito kasali. Sarili ko lang, kailangan ko lang talaga ng space.
Sige na, kung pagod ka, papalayain kita. Ganon din naman eh. Palagi naman tayo nag...
Jampol, hindi ko pala kaya. <laughs>
Sabi ko naman kasi sa'yo, di ba? Hindi tayo pwede maghiwalay, be.
Sorry, sorry.
Sorry, be.
Kumain ka na ba?
Oo. Ikaw.
Anong kinain mo?
Kumain ako mga ten na eh. Kaka...
Anong sabi mo?
Mga ten na.
Te, sino si Tena?
ten na!
Sino si Tena?
ten na! ten! Oras! ten!
Oras, babae yun. Pangalan ng babae yun, Tena.
Pero pumayag na ako, maghiwalay na ako.
Baka si Ate Tena yan, yung titinda dyan sa palengke. Pangulo ko.
Be, oras yun, be!
Babae ko ka, sabi ko na. Girl instinct! Girl instinct!
Matulog ka na!
<laughs>
Matulog ka na! Magna nine na! nine na, oh!
Sino si Naina?
Ha?
Sino si Naina, Jack? Mag-break na lang tayo, ayoko na. Sige na, mag-break na tayo, ayoko na, ayoko na.
Anong nine na ang sinasabi mo? nine na! nine na oras!